Picture lang, Brad.
Oh, sige, one, two, three. Go. Okay, nice.
Wala kang flash, putang ina mo.
Eh, tangina mo sa akin ang flash dyan.
Picture mo lang gumagalaw.
Siyempre, may ano. May...
Ah, gusto mo ganun? No? Sige, one, two, three.
Oo naman.
Okay yan. Ayos, di ba?
Video pa rin yan, Brad.
Eh di, baka pakita ko sa asawa mo para matino ka, ha?
Hindi lalo pinalaya sa kanila yan, mga brad.
<laughs>
Hindi, sa amin matino naman to eh.
Baka mamaya.
Hindi naman gumaganda to.
Oo. Oh.
Oo, di kantahan nyo na lang na gagaling.
Pare mo ko yan, Brad.
Galing, sabihin nyo, gagaling, gagaling,
Bakit may kumpare bang basag?
Gagaling.
gagaling ka rin.
Gagaling.
Gagaling, gagaling.
Gagaling ka.
Maraming salamat, Lord.
Lord,
Gago ka.
Pinaubaya mo sa amin itong taon to.
mo, pabayaan nyo na.
Hallelujah.
Hallelujah! Amen!
Pero pag nagkita tayo bukas ng umaga, kunyari di mo ako kilala ha.
Yari ako sa mami na Brad.
<laughs>
Oo, sinama mo ako eh.
Nagbayad na ako, te, ha?
Walang nga
Bayad na ako, te, ha? Hindi, bayad na ako sa Choco, ha?
Ano oras na pasok mo?
Bakit di sabi mo, di ako bayad, eh.
Pares tayo ng gising.
Bayad na.
Ih, napang...
Pares tayo.
Ganda ng ngiti ni ate, parang nakakalusaw.
Gising nga, gising ka ng siyete. Ako, gising ako ng siyete.
Ba't ka dito ka lang?
Na ako. Ay, pasok na ba nun?
Hindi, taga ano, taga
Hindi, ako. Gising pa lang, pero gising na to.
Layo naman, libis sa Moleses.
Saan?
doon sa Appleville.
Ah, Bobing.
Hindi para nakita ka dito.
Huwag ka na umepal dyan.
Saan?
Hayaan mo ang sarili mo.
Minsan din ako dumadaan sa Andaan o kaya
Bigyan niyo na lang ito ng paggagaling. Gagaling, gagaling, gagaling ka rin.
U C.
Saan siya? Saan siya, pre?
Ah.
May tato, Brad, may tato.
Sa
Oh, anong tato?
Saan siya?
Ugong,
Ano?
Saan siya?
Ugong ba?
Libis?
Libis-libis.
sa Appleville.
Saan siya libis?
Sa puso mo.
Papuntang Tarlac.
Gago, siyempre may libis. Siyempre dun sa Quezon City.
Ba't siya ako binibidyo mo? Ba't sa mahal hindi?
Ito na ugong na, di ba?
Oh, sige. Estilo malupit, dyan nag-umpisa yan.
Madami.
Ah, yeah, dyan nag-umpisa yan.
May seryoso ako. Brad, sama sila.
Te, kami na lang ang video mo, te. Para masaya. Hawakan mo lang.
Kasi, kasi pare,
Kasi para naman.
Bakit, bakit?
baka makita niya ako bukas ng umaga. Kaya doon ako lumalabas. <laughs> Sa kabila.
Ganon. Sabagay, idol ka niyan eh.
Eh, may mga kasamang walang iya.
Hindi, sasakay pa niya. Sasakay pa niya. Pagka
Sabi mo. Ayos, iba? Tara, te, post kita.